Mga kababayan, nananatili pa rin pong maaliwalas ang panahon sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw. Pero paalala, asahan pa rin po ang biglaang pag-ulan sa ilang lugar dahil sa ilang weather system. Ayon sa PAGASA, umiiral ang frontal system sa extreme northern Luzon na inaasahang magdudulot ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan. Localized thunderstorm ang posibleng magdala ng pag-ulan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Easterlies naman o ang mainit na hangin mula sa Dagat Pasipiko ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At dahil sa init na yan, naitala muli kahapon sa Guiuan, Eastern Samar ang record high na damang init o heat index na nasa 54°C na nasa extreme danger. Ngayong araw ay sa Guiuan, Eastern Samar din, inaasahang maitatala ang pinakamataas na heat index na nasa 50°C. At kahit nga panahon na ng tag-ulan, 45 lugar ang inaasahang makakaranas ng init factor na nasa danger level. Kabilang na dito ang Metro Manila, partikular ang Quezon City at Pasay City. Sa level naman ng mga dam, tatlo na lang po ang nakapagtala ng pagbaba. Pero kasama dyan ang Angat Dam na pinagkukunan ng supply ng tubig ng Metro Manila at ilang mga kalapit probinsya. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.